Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pasabog ang ibinahaging balita ng kauna-unahang gold medalist na si Hidilyn Diaz ukol sa relasyon nila ng coach at jowang si Julius Naranjo. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi nito na engaged na sila ng jowa niya, na naganap noong Biyernes, October 15. "It's a yes," saad ni Hidilyn. "It was a magical moment with Julius. I'm grateful to God that He sent Julius into my life. He make my life easy. Alam ng iba kung ano mga sinasakripisyo niya para maabot namin ang pangarap na ginto sa Olympics, together with TeamHD. Siya mismo nagsabi na God is the center of our relationship, kaya walang duda na magye-yes ako. Dahil swerte ako na may isang Julius na nagmamahal, nag-intindi at sumuporta sa akin," saad ni Hidilyn. Sa huli ay pinasalamatan rin nito ang mga naging kasabwat ng fiancé. Mukhang ang tinutukoy niya ay sina Iza Calzado, Joross Gamboa, Lara Quigaman at Marco Alcaraz na under sa management ni Noel Ferrer. Present kasi ito sa videos na ibinahagi ng talent manager sa kanyang Instagram account kung saan makikita silang nagkukulitan at tuwang-tuwa sa newly engaged couple. Sa post naman ni Julius, ibinandera ng gold medalist ang kanyang engagement ring at ang kanyang gintong medalya. "There's a first in everything," saad nito. Bumuhos naman ang mensahe ng mga kaibigan at taga-suporta ng dalawa. Isa si Julius Naranjo sa mga nakasama ni Hidilyn sa kanyang journey para sa pagkamit ng kanyang gintong medalya sa nagdaang Tokyo 2020 Olympics. Anong masasabi mo sa balitang ito?